ほらレビューが始まる。ほら遅れないでね。
Hola, hola mga good vibes! So ito, habang nandito sa balkonay, habang nagkakape, hindi, seryoso, habang kakatapos ko lang magsampay ng damit, eh naisip ko na, wow, parang sarap yata uminom ng mainit na taho ngayon. Kaya, dun, dun tayo pupunta. Sa U P Diliman, inom tayo ng taho. Tara, bis na tayo. So ito, dapat para safety, make sure na may dala kang ilaw, front light, back light, blinker sa harap para makita ka ng mga tao. Dahil syempre ayaw naman natin na biglang lumiwanag sa bahay mo at bigla ka naging mabait sa paningin ng kamag-anak mo. Dala ka na rin ng tubig, dala ka na helmet dahil kahit gaano katigas sa ulo mo, nababasag pa din yan. So ito, padrama siya at alis na ako, kunyari palakad-lakad, pero totoo, babalikan ko yung camera ko dahil syempre naiwan ko siya. So ito, binabagtas na natin ang kahabaan ng Anonas. Dito okay mag-drive. Pag weekend, walang kaso. Pero pag Monday to Friday, Diyos ko, lalo na pag naabutan mo yung school dyan, na ang labasan five P M, siguraduhin mo nakadaan ka na bago maglabasan ng bata dahil napakadaming tumatawid dyan na mamimili ka na kung sino mananalo sa inyo eh. Kung sino una maubos, yung batang tumatawid o yung pasensya mo. Mula Anonas, pangatlong stoplight, pagkanan mo, ito na yon ang Maginhawa. Madaming nakikita dito, madaming restaurants, may mga iba-ibang establishments, may mga car wash na open until late. Minsan dalawin natin, isa-isahin natin para mapakita ko sa inyo. Masarap mag-bike dito kasi hindi gaano kadami yung kotse. Pero sa bandang dulo, doon lang mag-aano ng konting bottleneck dahil doon may intersection na. Mula Maginhawa, pag kumaliwa ka sa dulo, ito na ang matutumbok mo. Ito ang C P Garcia. Dito sa C P Garcia, madami kang makikita. Dito, madaming bukas na bilihan ng prutas twenty-four oras. So, kunyari, two A M, naisip mo, uy, gusto ko mag-online selling ng Mango Graham. So, dyan, pwede ka pumunta dyan at sure ako, may mabibili kang mangga. O yun, nakikita niyo yun? Yung mailaw na yan sa kaliwa. Yan, yan ang pinupunto ko. After ng prutasan, itong kanto na to, pwede ka nang kumanan. Dito, pagkanan mo, sasalubong na sa'yo si Oble. Taas kamay kang wini-welcome sa U P. Taas mo na rin yung kamay mo para magbigay pugay sa kanya. Ang tawag sa kalsada nito ay ang University Avenue. Masarap pumunta dito pag hapon, ganyan, pag early morning, jogging-jogging ka, running-running, biking-biking. Sama mo yung pamilya mo, kamag-anak mo, jowa mo, fur baby mo. Dito, tipid na, aesthetic pa. Dito sa bandang kanan ko, okay din dyan eh, masarap mag-picnic, lalo na pag golden hour. Ganda kasi ng kulay ng sky.
At so bago natin puntahan yung tunay na paay ko, which is sa Manong Taho, eh umikot-ikot na rin tayo at magpagpag tayo ng konting B V fats natin. Ito yung daan papunta sa may science building. Dito sa science building, masarap din magbike dito. Tahimik, kalmado, wala masyadong tao. Dito may daan papunta sa may amphitheater. Doon sa amphitheater, madami din doon nagja-jogging. Meron doon paikot eh, na maliit, na parang mini oval. So tahimik doon, bike-bike ka lang doon, jog-jog ka lang doon, pero medyo madilim. Hindi ko nga alam ba't ko to ginagawa ngayon eh, sa duwag kong to. Nakita nyo naman, di ba? Ang dilim na, pero pupuntahan natin para sa inyo. So ito siya. Dilim, di ba? Malamang, gabi na eh. Hindi na yata nabigyan ng justice ng camera ko, pero yan siya. So ito na yung Academic Oval. Mananahimik muna ako para ma-experience nyo ang nagaganap. Dito sa Academic Oval, car-free dito pag weekend. May maliit lang na portion na binubuksan nila para makadaan yung kotse papunta sa church or makadaan man lang. So kunyari, pupunta ka, may dala kang kotse. Ayos lang yon, easy breezy kasi sa bawat gilid ng Acad Oval, lahat ng kalye pwede mong parkingan for free. Tsaka dito, madami din food trip. So alam yun, kung may work-life balance, meron din jog-life balance. Pagkatapos mo mag-jogging, yun, mag-street food ka, mag-fishball ka, mag-kwek-kwek ka, dami pagkain dyan. Madami pang ibang restaurants dito dun sa kabilang side naman ng U P, yung medyo residential. Okay doon kasi masarap na yung pagkain, mura pa, presyong pang estudyante. Hindi ko lang alam kung ano oras sila nag-open, but I'm pretty sure na parang nagsasara sila around ten P M. Dahil one time, eh, hinabol ako ni Kuya at si-, pinipituhan na ako dahil kailangan ko na daw lumabas ng U P. ten P M yon. So, I guess, yun yung oras ng sara niya. At mabalik tayo kay Manong Taho. Alam ko medyo malapit na siya. Medyo dito siya sa bandang kaliwa. Ayan na! Ayan na si Kuya Taho. Oh, zoom natin para intense. Zoom pa. Isa pa. Oh, intense, di ba? Oh, ito, ito, twenty pesos ko. Hindi korneto bibili natin, kundi taho.
Kuya, pabili.
Nakaka-happy lang din na, alam mo yun, pag gusto mo ng taho, pwede ka pumunta dito, nakapag-bike ka na, nakapag-exercise ka na, at nasa-satisfy mo pa yung cravings mo. Hindi tulad nung taho dun sa labas ng bahay nyo na kailangan mo pang habulin, tulad ng paghahabol mo sa ex mong iniwan ka na. At ito si Kuya, alam mo, nandyan lang siya palagi na naghihintay sa'yo. Oh, tamis, di ba? Kasi tamis ng arnibal na yan. Sige, sige Kuya, dagdagan mo pa. Nang mawalang kwenta talaga yung mga pinagpapagpag kong taba at ibalik natin sa katawan ko.
Isang kutsara, kuya. <laughs> Salamat.
Oh, ito, aesthetic shot, pa P O V. Isipin mo, ikaw yung taho. Oh, taho ka, di ba? Oh, ikaw yan. Oh, umikot-ikot ka pa. Parang pagpapaikot niya sa'yo. Woo! So yon, after natin magtaho at maipagkwentuhan kay Kuya, dito naman tayo, daan tayo ng simbahan. Dito naman tayo maipagkwentuhan kay Papa God. Pagdasal natin yung mga blessings natin, ipagpasalamat natin, at pagdasal mo na rin yung mga gusto mong pyesa. So yan, after fifteen kilometers of bike ride, nagtaho, nagsimba, eto, palabas na tayo. Ito yung kalsada, pag tinumbok mo, eh, Katipunan Avenue. Diyan, madadaanan mo na yung Miriam, yung Ateneo, papunta ka na ng Aurora. Dito naman sa pader sa bandang kanan ko, ayan, nakaka-happy yan kasi ito yung graffiti wall nila. Hindi ko alam eh, pero kadalasan pinapalitan nila yung mga pa-drawing dyan. Okay din dyan. Pwede ka mag-photo op, pwede kayong picture kasama bike mo o friends mo. Nakaka-happy kasi wala lang, statement ba? So, dito ko na tatapusin itong vlog na to. May pa-vlog, char. I hope you learned something from this. Eh, kung wala naman, eh, sana nag-enjoy ka. So, until next time, for another ride, another food trip. Ingat!